Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas NewsUpdate.
Magandang hapon, Luzon, Visayas at Mindanao. Narito na po ang mga balita sa oras na ito. Pamahalaan, naglaan ng 2 bilyong pisong budget sa susunod na taon para sa mga cancer patient. Mula sa Malacañang, may ulat si Alvin Baltazar.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report.
Nagtabi ang pamahalaan ng 2 bilyong piso sa susunod na taon para sa mga kababayan nating may sakit na cancer. Ang budget allocation ay kabilang sa proposed 2024 National Expenditure Program. 18,695 cancer patients ang makakabenepisyo sa 1.24 billion peso fund sa ilalim ng Prevention and Control of Non-Communicable Diseases. Sa kabilang dako, 1 bilyong pisong alokasyon naman na nasa ilalim ng Cancer Control Program ang ilalagay sa Cancer Assistance Fund na magbibigay subsidiya para sa 6,666 cancer patients. Kabilang din dito ang pagbili ng may 61 iba't ibang cancer commodities o gamot gaya ng trastuzumab, docetaxel at paclitaxel. Sinabi ni Budget Secretary Amenah Pangandaman na layunin ng Cancer Assistance Fund na makapuno sa magagastos na cancer diagnostic at laboratories na hindi naman covered ng PhilHealth. Mula sa Palasyo ng Malacañang, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.
Bureau of Corrections Director Gregorio Catapang nangako sa mga senador na malapit nang ibalik ang normal visitation rights sa New Bilibid Prison. May ulat si AJ Ignacio.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report.
Yes, Keith, nangako nga si Bureau of Corrections Director General Gregorio Catapang Jr. sa mga senador na isinasaayos nila ang pagbabalik normal ng visitation rights ng mga persons deprived of liberty sa New Bilibid Prisons. Sa naging pagdinig, Keith, sa Senate Committee on Justice and Human Rights, sinabi ni Catapang na bigyan lamang sila ng kaunting panahon upang maisaayos ang visitation rights dahil nga sa naitalang pagtakas nga ni Michael Cataroja sa maximum security compound ng NBP. Ayon naman kay Senate Committee on Justice and Human Rights Chairman Senator Francis Tolentino na kailangan maayos na muli ang visitation rights upang makamusta naman ng mga kaanak ang kanilang mga kamag-anak na PDL na nakapiit sa NBP. Sa huli, muli naman siniguro ni Catapang na pabibilisan nila ang pagsasaayos nga ng visitation rights at isa ito sa kailangang iprioridad ng Bucor na ayusin ang rehabilitasyon ng mga PDL sa iba't ibang penal farms sa buong Pilipinas. Mula rito sa Bureau of Corrections, Lungsod ng Muntinlupa, AJ Ignacio, Radyo Pilipinas.
Mahigit 80 sasakyan nasita ng MMDA dahil sa pagdaan sa designated bicycle lanes. May ulat si J. Mark Dagala.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report.
Kate, sa paglaon ng mga oras ay patuloy pa nadadagdagan itong mga motoristang nasisita ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA dahil sa pagdaan sa designated bicycle lane sa kahabaan ng EDSA. Batay sa pinakahuling datos ng MMDA, alas 12 ngayong tanghali, aabot na sa 99 na mga motorsiklo, limang kotse o sedan, isang SUV at dalawang truck. Gayon din ang 16 na jeepney ang nasita ng MMDA dahil sa pagdaan sa designated bicycle lane na nangangahulugan ito kabuuang 123 nasita ng MMDA sa kanilang maghapong pagbabantay. Kasunod nito ay batay sa datos ng MMDA as of July 17 ay aabot na sa 165,000 motorsiklo ang bumabagtas na sa EDSA sa bawat araw. Habang ang mga bisikleta naman dumaraan sa EDSA sa northbound ay nasa 604, habang ang sa southbound naman ay nasa 591. J. Mark Dagala, Radyo Pilipinas.
Sa ibang balita, Muntinlupa at Naga City napiling pilot area para sa early voting hours ng barangay at Sangguniang Kabataan elections. Para sa detalye, narito si Leo Sarne.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report.
Inanunsyo sa Security and Command Conference sa Camp Crame ngayong umaga na dalawang syudad ang magiging pilot area sa early voting hours sa darating na Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o BSKE sa Oktubre 30. Ayon kay COMELEC Deputy Executive Director for Operations Attorney Rafael Olaño, pahintulutan ng mga senior citizens at persons with disabilities o PWD na makaboto ng mas maaga sa Muntinlupa City at Naga City. Sa kabuuan, mayroong 74,771 mga senior citizen at 1,187 PWD sa dalawang syudad ang kwalipikado na makaboto ng mas maaga mula sa itinakdang voting hours mula alas 7 hanggang alas 3 ng hapon. Sa Naga City, bibigyan ng pagkakataon na makaboto exclusively mula alas 5 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga sa Oktubre 30 ang 22,229 na senior citizen at 938 PWD. Habang sa Muntinlupa, 52,542 senior citizen at 249 na PWD ang maaaring makaboto ng maaga. Mula sa PNP, ito si Leo Sarne para sa Radyo Pilipinas.
Yan po ang mga balita sa oras na ito. Manatiling nakatutok dito sa Radyo Pilipinas para sa iba pang NewsUpdate. Ako po si Kate De La Cruz Pilotin. Magandang hapon.